Hello mga kardinero, dito ako ngayon sa aking kunyaring greenhouse. Mukhang greenhouse na pala mga kardinero. Siyempre, ano ngayon? It's August 14. Magtitimpla na ako ng solution para sa aking mga lettuce kasi nakapagpahinga na yung tubig natin. Nung linggo ko pa ito nilagay eh. Yung iba kahapon, pero nung linggo, karamihan dito linggo. Kaya magtitimpla na ako ng solution Prima. Pero mayroon din akong snap solution. Yung dalawang ano na yun, oh. Ito. Yan, snap yan, dalawang box. Kaso parang nagka-tip burn. Sobrang init kasi mga kardinero. Siyempre mababa lang to. Oh. Yung mababa lang, yung ano ko, yan. Ganyan lang. Ganyan lang kababa sa akin. Pero okay na yan. Ito na, mag-start na ako mag-timpla na aking solution. Ito si Prima, mga kardinero. Bali ito isang box, 28 liters. Ewan ko ba kasi may 27, may 28. Hindi pare-parehas yung sukat kasi sinusukat ko dun sa puwet ng cup, may 27, may 28. Ito, Prima. Prima B, 1 liter to mga kardinero. Yung 2.5 per liters, 28 times 2.5, nasa 70 ml. 50. Yan, 50 plus 20 equals up 20. Oh, 70 liters mga kardinero. 70 ml pala. 70 ml. Si Prima, Prima A. Tapos ito yung panghalo ko mga kardinero. Ito yung panghalo ko. Para hindi siya matilamsik. Yan. Ewan ko mga ilang minuto ang halo nito. Basta hanggang sa mag-mix siya lahat. Yan. Prima B pala. Prima B yung usually kasi mga kardinero, ang gamit ko talaga, nagsimula ako Prima. Nung nagsimula ako pag-aralan si lettuce, Prima. Kumbaga ngayon lang ako nagsubok ng Snap, 500 ml lang yung binili ko. Ito naman si Prima A. Parang ano, di ba? Parang dishwashing liquid. Kung ano yung ML yung sa B, ganun din sa A, mga kardinero. 70. 50 muna, 50. Tapos 20. 20. Di ba? After 20, halo ulit. Mga kahardinero, halo-halo. Eto na, kasama ko na si Mrs. Paghalo. 50. 10. 10.
10. Oh, 60 na yun. Oh, tapos ito pa. 10 pa para 60. Oh, 60 na. Ang kulang na lang is 7.5. Ano, lamok o patay. 5 muna, 5. Tapos 2.5. Tama ba? Ito naman si Solution B. Same din. 767.5 yung 27 liters. Sige.
10.
Dito muna, 50 para 10-10. Dapat mix maigi. Ayon sa ating mga maestro ng lettuce.
10.
10. Diba? May katuwang na ako para kahit sila na lang ang mag-ano dito. Marunong na sila. Magandang panghalo to kasi hindi siya maano, matilamsik. 60 na, 7.5. 5. Hello mga kardinero, mag-distribute na tayo ng aking lettuce kasi nakatimpla na ng solution. Ayan.
Ito si Almighty. Almighty, Almighty. Palaki kayo. Yan, si Almighty with Prima Solution, mga kardinero. Yan. Agno. Almighty, Almighty.
Ano na, butang sardinas. Kanamit, kanamit na. Ah, nami. Ha? Oo, nami, nami. Ang ginatan sa kwan, sardinas.
Virgin pa yung butas, mga kardinero.
May na bacon.
Masikip pa. Kaya inano ko para mag-abot, baka hindi mag-abot yung ano, tubig. Ididikit ko. Puro to Almighty, mga kardinero, 100 heads na Almighty.
Kita mo damo. Damo bunga.
Dito na sila sa grow box ngayong.
Kapag tubo lang ini.
Oh. Hello mga kardinero. Ginabi na tayo, ginabi na ako sa pagmix ng solution para mailagay sa growing box yung aking lettuce. Ito na sila mga kardinero. Ayan. Ayan na sila. Nasa grow box na yan. August 14. Sana papagad gumanda sila ng maayos at lumaki ng maayos mga kardinero. Yan na, may araw-araw na tayong pagkakabaalahan. Maliban sa aking mga tanim na gulay at garden, mayroon na tayo mga lettuce. Ayan na.
Diba, mga kardinero yan, oh. 13 boxes yan. 13 boxes, 15 heads per box. Sige na mga kardinero. Bye-bye. Salamat sa panonood.